Hello, trader, ang binary options ay nangangailangan ng isang komplikadong diskarte, hindi, dalawang pangunahing teknikal na oscillator ay sapat para sa isang matatag na kita. Maaari kang pumili ng broker mula sa listahan ng alerto ng VFX, o idagdag ang iyong platform. Magdadagdag kami ng QUOTEX broker, lahat ay simple, sa mga setting, piliin ang seksyon ng brokers. Pagkatapos, ilagay ang pangalan ng broker at ang site ng binary platform. Broker na idinagdag sa vfxAlert. Piliin ang QUOTEX sa listahan ng mga broker. Ngayon, maaari kang magparehistro sa platform. Para gawin ito, ipasok ang email, password, at piliin ang currency ng account. Foreign, ipasok lang ang iyong username at password. Susubukan namin ang diskarte sa isang demo account. Ito ay kinakailangan bago makipagkalakalan gamit ang totoong pera. Itakda ang minutong time frame. Ang halaga ng opsyon ay 5% ng kasalukuyang deposito, ang pag-expire ay 5 minuto. Kinukumpirma namin ang diskarte sa vfxAlert. Tumitingin lamang kami sa mga signal ng forex market, hindi kami gumagamit ng mga signal ng OTC. Ang pagbabago ng trend ay tinutukoy ng pagbabago sa kulay ng histogram ng MACD oscillator, at ang posisyon nito sa zero level. Oo, mabubuksan ang opsyon kapag ang pagbabalik ng trend ay nakumpirma ng kahanga-hangang oscillator histogram. Ang pagbabago ng kulay, o direksyon ng breakout ng zero level, ay dapat nakapareho ng MACD.